Magluluto tayo ng suman mga idol. So meron tayo ditong niyog. Ito meron tayong uh, apat na tasa ng malagkit. Tapos meron tayong brown sugar, one fourth lang. Tam, para tamang-tama lang yung tamis. Tapos ito yung gagawin natin latik. Separate na tayo. Tapos may dahon ng saging siyempre. So ayan mga idol. At ayan nga mga idol. Ating uh, igagata ang ating niyog. Ayan o. Oh. Lagyan na natin ng tubig. Tapos, natin sasalin. Ayan. Ito, igagata natin mga idol. Yung ating niyog, igagatay natin. Kaya sasali natin yan sa loob. Pagpapakuluan natin sa ating malagkit. So ito na ang ating gata. Ginata lang natin na isang beses mga idol kasi hindi na natin kailangan yung kakang gata at saka yung ano. Basta isang gata lang siya. So ayan. Siyempre, hugasan natin ang ating malagkit. Ito ang ating apat na tasang malagkit. Hugasan natin. Hugasin natin ng dalawang beses mga idol. O pwedeng mas matagal, pwedeng tatlong beses yung hugasan. So ayan na ang ating malagkit na nahugasan na natin. At uh, ito ang ating umpisa natin lutuin. Ilalagay na natin ang ating gata.
Tapos ang ating asukal mga idol. Yan, one fourth na asukal na nilagay natin. Hindi natin ubusin at baka sumobra tamis. Ay, todo na nga natin. Yan. Todo na yan mga idol. Hintayin natin kumulo bago natin ilagay ating malagkit na bigas. Umuulan na naman mga idol. So ilalagay na natin ating malagkit. At hindi pa siya gaano kumukulo. Kasi tapos hahaluin natin yan mamaya. Kaya natin yan dyan. Sanglay, ang tawag dyan mga idol, sanglay. Sa Batangas. So halu-haluin lang natin para hindi siya matuyo sa ilalim. Napakalakas ng ulan mga idol. Ayan o. Talagang biglang bumuhos. Ayan o, ang lakas ng ulan. Grabe. Ayan, huminto na naman ang ulan mga idol. Ang ingay kasi pagka umuulan. Maingay yung ating ano, video. So hahaluin muna natin yan. Ito sanglay lang ito mga idol. Pero kung lulutuin pa naman natin yung sa kaldero, yung suman. Yan, katapos nito. Kaya natuyo ito mga idol. Kumbaga naiga na. Tingnan natin kung hindi na dumidikit sa dahon. Tapos yun na. Pwede na natin siyang hanguin. Pwede na natin siyang gawing suman. Yan ang pamamaraan sa amin, ganito. Ang tradisyonal na paggawa ng suman na malagkit. Bigas na malagkit. Ganyan.
Ayan mga idol, medyo natutuyo-tuyo na siya. Ayan, maya maya, pagka tuyo-tuyo na siya, pwede natin yung hanguin. Ang technique dito mga idol, pagka ginanyan sa dahon, ayan o, pag ginanyan nyo, hindi na dumidikit, ibig sabihin pwede na siyang hanguin. Yun ang ating natutunan sa ating mga magsusuman. Ayan. Pwede na hanguin kasi hindi na siya ano, dumidikit. Medyo pakukunat-kunatin muna natin ng konti. Ito talaga ang purpose ko nung pagsisibak ng kahoy nung nakaraan mga idol. Kasi pagka magagatong tayo, ito lang muna, mausok. So pwede natin hanguin ito mga idol. Medyo pakunat-kunat na oh. Pwede na ibalot sa dahon. Pero hahatiin natin yan, gagawin natin violet yung isa. Dalawang klase ang ating gagawin. Yan, pwede na yung hanguin. So hanguin na natin ito mga idol. At habang naghihintay tayo medyo lumamig-lumig, magsasalab naman tayo ng ating dahon na pambabalot. Ayan. Kailangan isalab natin mga idol para matibay at hindi siya mapunit. Ayan. Ayan, tapos pupunasan nyo lang para malinis. So mga idol, matatapos na tayo mag salab ng ating mga dahon. Ayan o. Medyo mainit din sa kamay itong magsalab ng dahon. Kaya ang pagsusuman, talagang ano rin, matrabaho. Sakripisyo. Kaya tulong-tulong talaga sa mga ano. Lalo pag may mga handaan. Diba? Ito talaga yung mga minana natin sa ating mga nakatatanda, yung mga ninuno, yung mga ganitong trabaho na pagluluto. Diba? So mga idol, lutuin natin ang ating kaunting latik na isasama sa ating kwan, suman. Konti lang yan para pampabango lang. Mausok. Yan ang mahirap mag uh, gatong mga idol pagkatagulan. Mausok. Yan, tingnan nyo, oh. Nag-aapoy na yan pero mausok pa rin. So lalatikin natin to. Ayan mga idol, medyo nagbabrown na siya. Maya maya lang konti, ayos na yan. So okay na ito mga idol. Pwede na yan. So susunod naman natin gagawin ang ating pagbabalutan na itong ating dahon. Hahatiin natin yan mga idol. Tamang size lang. Tulad niya, ganyan lang kalapad, no? Tapos, ito, pwede natin pagdalawahin to.
Napakadaming proseso ng paggawa ng suman. Ayan. Tapos eh, ano, mabilis lang naman kainin. Ah, kaya naintindihan din natin yung gumagawa ng mga kakanin na talaga nahihirapan din sila. Kaya, yan mga idol. Shout out sa kanila, yung mga gumagawa ng ating mga merienda. O, di ba? So, gaganyanin pa natin yung mga idol. Hihiwain natin para maalis yung matigas na parte. Ito isa. Kailangan, pupunasan pa natin yan. Dahil proseso. Kasi para malinis yung dahon. Um, sigurado ng ating suman ay malinis. O, so yan mga idol. Sana kasya na to para sa ating suman. Okay. Magbabalot na tayo. Yan, kagaya nga sabi ko mga idol, pupunasan pa natin yan. O, di ba? Lilinisin nyo yan. Yung dahon. Kasi baka merong mga insekto na nakadikit. Kahit nainit na natin sa apoy yan, baka merong mga dumi-dumi na nakadikit. So, ganyan. Ganyan lang, linis, linisin natin hanggang maubos siya. So, umpisahin na natin mag umpisa na natin magbalot, mga lodi. Didiretso na natin yan sa ating kaldero. Para ganun lang. Magbalot. Wala eh, may mga teknik ang mga matatanda eh. Ginaganyan-ganyan nila yan eh. Diba? Yun. Ginaganon-ganon na matatanda. Ganun pagbabalot nila. Napapanood ko lang yan mga idol. So, ayan.
Ganun lang kasimple ang pagbabalot. Tapos ayan. Ilagay nyo lang sa kaldero. Tapos lalagyan natin ng tubig yan mamaya. Ganun lang. Tuloy-tuloy lang. Yan. Nakikita ko lang yan sa mga nagsusuman sa amin. Ginaganyan, no? Ginaganyan-ganyan lang nila yan, mga idol. Hanggang sa humaba siya. Yan, no? Diba? Hindi naman tayo expert pero yun lang napapanood ko. So, ganyan lang. Tuloy-tuloy lang. Balot. Tapos, tupi ang dulo. Yung iba, tinatalian. Pero tayo, hindi na tayo magtatali dahil konti lang naman to eh. Saka pangkain lang, hindi naman pang ano. Kasi para hindi siya ma, ma ano, mangalas. So, ayan. Ganun lang, tuloy-tuloy lang. So, nakalimutan ko nga palang i-ano sa inyo mga idol, itong ano, ito yung latik na ginawa natin, pambudbud. Ayan, o. Lalagyan nyo lang ng ganyan. Tapos, kabilang side. Ayan. Pampasarap din yan. Yung latik. Kasi yung, yung una hindi ko nalagyan pero okay lang. Timplado naman yung matamis. Meron na siyang asukal. Gata. So, ganyan. Mga idol. Hmm. Kahit iba-iba ang size niyan. Pag hindi naman yan pang commercial eh. Pangkain. Sample lang yan. So, ayan mga idol, ang ating susunod na babalutin itong uh, ube. Ayan o. Violet na suman. Lilipat natin dito yung ating suman dahil mano, masikip. Maliit pala yung kaldero. So, dito na lang natin ilalagay. Tapos dito natin lulutuin mamaya. So, yun lang. So, yun nga, katulad ng sabi ko, yung violet naman ang ating iya, ano, Babalot sa dahon. Oy, sorry. Ito natin. Ganun lang din naman. Wala namang pinagkaiba ng proseso ng pagbabalot mga idol. Tapos lagyan nyo lang din ng yun, latik na niyog. Tapos ibalot. Parehas lang. Tupiin nyo lang yung dulo. Okay na yan. Goods na yan. Alright. So, ganun lang din mga idol. So yun mga lodi, tapos na tayo magbalot ng ating suman. Yan o. Doon na natin siya isasalang sa loob. Kasi ano na, wala na tayong panggatong at uh, namatay na rin ang apoy. So doon na nasa loob natin ilalagay, sasalang. So ayan, let's go. So ayan mga idol, hintayin na lang natin maluto. Ganun lang kasimple. At uh, ano na ang ating suman, luto na. Actually, halos luto na naman siya eh. Kaya lang, uh, lulutuin pa uli natin ng konti sa uh, dyan, nakabalot sa dahon. Ayan na mga idol, ang ating suman. Luto na. Tinanggalan natin ng tubig yan para ano, mas uh, tumagal siya. Kasi pag nababad sa tubig, hindi maganda. Lalambot siya. So ayan mga idol, okay na yan. So mga idol, titikman natin ang ating nilutong suman. Una natin buksan tong isa. Kasi dalawang klase to, isang ube at saka ano. Yan o. Ito yung violet, yung ube. Mmm. Sarap. Sakto lang ang tamis. Mm. May kape. Tapos may kape, oh. Mm. Tapos yung isa. Yan. Tikman natin to, oh. Ito naman yung ano. Nilagyan ko yan ng ano mga idol, oh. Yung latik, hindi masyadong nakikita. Ayan, oh. Pero masarap yung, yung nagpapasarap din yun, yung latik. Mm. Inom ng kape. Yummy! Yun lang mga idol, thank you. Mm. Mm, mm, Cagayan. Ano rin?
Ah. Gusto mo kape? Ito, gusto mo kape? Ah, kape. Ah. Kakape ka din? Okay. Yummy. Yo mga idol, pasubscribe po naman ang aking YouTube channel at uh, para madagdagan naman ang aking mga subscriber. So, thank you po. Sana po ma-subscribe. So, maraming maraming salamat po. God bless. Bye for now. Thank you.